Mga kapanalig, mga kahunterss, nag-umpisa na tayo mag-video. At medyo mabilis ang data dito. Okay, Ma'am Ana, andito na ako. Ma'am Ana, sana ikaw makakuha. Pakishare ang ating mga video po, pakishare.
Good morning sa lahat, mga ka-hunters. Go, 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 go.
Pakishare ang ating video, naka ano pa lang po tayo, just now pa lang, just now.
Go, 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 go. Sana ikaw ang makakuha. Kung hindi man, hindi na Okay, shout out sa mga sumusuporta sa akin.
Hindi ko nasabi yung sasakyan pero dito lang naman ako. Mapapansin niyo po ako dito. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin ng Brunei, mga team Apo yan, kay Apo Rosita, Ma'am Melo Legario, kay Sis Maika and Brother Janjan. Sa mga may dulo po sa akin ha, pakishare, pakishare. At kapag may donation na maganda, uh, mag maglalapag at maglalapag po tayo. Shout out sa lahat. Naghihintay po ako dito. Ang video natin na mag dadalawang minuto. Dalawang minuto po. Hello? Ikaw ba si Mama Ana?
Hello po. Opo.
Okay, congrats sa'yo. Inihintay kita eh. Ame.
Andito po na pala. Pwede bang magpa-picture?
Oh, pwede, pwede. Ah, shout out ka muna sa pamilya mo o sa sino man.
Shout out po sa asawa ko na si Rednax. Nauna pa ako sa'yo. <laughs> Siya po unang nag-request sa inyo eh.
Okay, okay. Ah, ganun ba?
Opo, sa kala, ano, Calapan Line.
Mm-hmm.
Pa-picture po.
Oh, sige, sige. Oh, picture muna daw kami ah. Okay.
Nanginginig yung kamay ko.
Okay. Hindi ba madilim?
Hindi naman po.
Okay. Oh, paki ano nga kung tunay, kung legit, paki ano. Ito po si Ma'am Ana.
Oh my God!
Siya po nakakuha.
Opo, totoo.
Tingnan mo lang yan, buksan mo, ilabas mo lang kung tunay. Okay, shout out mo kay Ma'am Ana, siya po talaga nakakuha at talagang pinagbigyan nun natin siya. Okay, maraming salamat Ma'am Ana.
Opo, sir. Thank you po. Thank you po.
Okay. Pakishare ha, pakishare, pakipollow.
Opo.
Tapos yung YouTube channel natin, subscribe na lang din na.
Opo. Ano po pangalan niyo sa YouTube?
Andyan yung Apo Chalyn Manggagamot.
Ah, sige po.
Okay, salamat, bye-bye.
Thank you po. Thank you po. Ingat po kayo.
Bye-bye. Okay, may nakakuha na po si Ma'am Ana.
Sir, thank you po talaga ulit.
Okay, okay, sige.
Bye-bye. Salamat. Muli, ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Uh, naglilingkod sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Puh!